Doc, since you mentioned po ano na lifestyle disease po ang sakit sa puso, pero bukod po ba sa mga lifestyle changes, may mga natural o alternative therapies po ba na makakatulong para mapanatili po ang kalusugan ng puso?
Okay. Thank you for that question kasi yan yung sanhi ng maraming misinformation ngayon, ano? Yung sa TikTok o sa Facebook, maraming mga information na kumain ka o uminom ng ganitong supplement, gawin mo
Mhm. <laughs> Mhm.
Yeah.
ito, at ikaw ay gagaling. Kaya lang walang mga datos
Mhm.
Hmm.
doon sa kanyang contribution sa paggaling ng tao sa heart disease. Kaya wala akong masasabi ngayon, except doon sa mga nasabi ko na talagang nakitaan na evidence-based na nagpapababa ng heart disease.
Mhm.
<clears throat> Nevertheless, hindi ko naman sinasabing lahat ng supplements wag na, wala. Basta unang-una, just make sure na safe siya.
Mhm.
Pero whether it will help you in your heart problem or decrease your risk, eh may malaking question mark. Kasi kung ito ay napatunayan, ito ay ini-endorse na ng mga specialty societies.
Okey.
And as of now, there is no current supplement or alternative therapy na ini-endorse base sa mga pag-aaral tungkol dito.
Mhm.
Mhm.
But Doc,
So, healthy lifestyle tayo and adherence to medications.
'Yun.
Mhm.
how about, Doc, dun po sa may mga maintenance medication nga po na tinigil na po nila kasi po medyo nakaramdam po sila ng paggaang po dun sa kanila pong mga pangangatawan.
Mm.
Ano po, Doc, yung magiging effect po nun sa katawan kapag naitigil po yung maintenance medications po?
Aba, ay pwedeng bumalik yung high blood, pwedeng bumalik yung high sugar, pwedeng bumalik yung high cholesterol. Ito ay isang common misconception na bibigyan ka ng gamot, pag normal na, aba ay dapat tanggalin.
Tama na.
Ay hindi po.
<chuckles> Hmm.
Kasi ang problema, okay, hindi lang kasi rin ito lifestyle disease, baka ma-mention nyo rin na merong parte dito ay genetics, na talagang meron kang
Hmm.
Hmm.
predisposition to have high blood or high cholesterol and you would really need medication.
Hmm.
So, unang-una, wag po ninyong tatanggalin without the knowledge of your doctor.
Mhm.
At wag niyo pong tatanggal, yun, siguro doon na lang kasi <clears throat> individual din yan eh.
Mhm.
I'm not sure kung ano ang naging kaso mo.
Hmm.
Halimbawa, merong isang sobrang taba, 170 kilograms na tao.
Mhm.
Mataas syempre ang cholesterol niya, mataas yung blood pressure.
Mhm.
Tapos bigla na siyang pumayat. Nawala na yung risk factor doon sa high blood, high cholesterol, high sugar. So doon sa mga instances na yon, baka posible. Pero never on your own.
Hmm.
Kaya po may doktor, kami ang inyong kasama kaakibat
Ayun. <chuckles>
Hmm.
sa paggamot ng inyong sakit at pag-advise sa inyo kung ano ang tamang dapat gawin.
Oh.
Dok, isa rin po kasi sa reason na nakikita kung bakit yung iba hindi na bumabalik sa doktor o kaya hindi talaga tinatapos yung gamutan nila is yung pera, Dok.
Oo.
Oo.
Di ba, Dok, alam naman natin na talagang mahal magpagamot po, Dok.
Budget.
Ano po ba yung mga pwede namang makuhang tulong po ng ating mga kasambahay sa government ng mga may sakit po sa puso?
Tama ka, yan yung isang sanhi talaga ng non-adherence sa medication. Pero dapat may mga gamot na libre sa mga local health centers dapat or sa mga local government units.
Mhm.
In fact, yan yung coverage ng universal healthcare law natin eh. Once may doktor ka, accredited yung LGU na yon, ay pwede itong makuhanan ng mga libreng gamot.
Mhm.
Pangalawa, meron tayong sa PhilHealth, may mga different benefits in terms of kung meron ka ng sakit. Like recently, lang ito nangyari, ano, yung sa percutaneous coronary intervention. Pag ikaw ay nagkaroon ng heart attack, kasama na ito sa PhilHealth packages na susuportahan yung angioplasty doon sa para sa iyo.
Mhm. Mhm. Wow.
Pero ayaw nating umabot na sana doon, ano?
Mhm.
Tapos meron din tayong coronary artery bypass graft, yung mga Z-benefit na tinatawag na available doon sa healthcare accredited, PhilHealth accredited institutions. Nakalagay ito sa website, sino yung mga PhilHealth accredited institution for mga cardiovascular diseases. Ako naman, being a pediatric cardiologist, ang isang Z-benefit na na-approve sa amin yung outpatient benefit package for the secondary prophylaxis of rheumatic fever and rheumatic heart disease. So itanong ninyo ito sa institution or hospital na pinagkukonsultahan ninyo or hanapin kung ano itong mga ospital na ito na nagbibigay ng libreng gamot. Bawa sa dun sa RFRHD package, libre yung injection ng benzathine penicillin, libre ang 2D echo, libre yung ibang mga tests, libre ang konsulta.
Mhm.
So alamin through the PhilHealth website or kapitbahay <laughs> kung ano-ano itong mga libreng binibigay ng gobyerno.
Mhm. Mhm.
Pero alam mo, ang pag-asa ko sana, ang inaasahan ko, yung pag-implement ng Universal Healthcare Law natin. I hope this really works for our countrymen kasi maraming benepisyo at libre
Yes.
Mhm.
Yes.
para sa ating mga nangangailangang kababayan.
Mm.
Alright. Doc Connie, ano po ba ang inyong mensahe sa ating mga kasambahay na nahihirapan o takot naman magpa-check up, lalo na kung may nararamdaman na silang sintomas na may kinalaman sa kanilang puso?
Okay, kung mahalaga ang buhay sa inyo, mahalaga ang pamilya sa inyo, magpakonsulta po kayo. Huwag po kayong matakot. Kaya po may doktor ay para ang doktor ay alagaan kayo at pagsilbihan. Siyempre may charge yun, pero ano ba yung charge? Kung ito ay magmi-mean na kayo ay gagaling at kayo ay mabubuhay ng matagal, na maiiwasan yung mga sakit na mas malala at mas nangangailangan ng malaking pera.
Mhm.
Konting sintomas pa lang po, punta na kayo sa doktor ninyo. Meron naman doon sa local government units, municipalities, may libreng doktor po doon. Ipagtanong po ninyo, itanong niyo doon sa malapit na government institution or LGU office o whatever you call it, at magkonsulta. Huwag po kayong matakot, hindi lang para sa inyo, para po sa inyong pamilya, pamilya na nagmamahal sa inyo, na gusto kayong maging malusog.